Hello guys! Welcome, welcome live sa Ortigas.
Ortigas na matraffic.
Isang delivery na kami guys. Hataw!
Pataw!
Hataw! Hanggat may hampang hataw! Hataw! Guys, gabi na. Nag-deliver pa kami guys. Isang delivery na lang.
Deliver!
Last.
Last na, last na yung deliver namin. Last na lang, last na lang.
Talaga guys.
Ito na yon. Makakauwi na kami. Ayun si Kuya Chris, oh. Cheese brown yan, ah.
At eto na nga, at last na nga na-deliver namin dito sa may Ortigas.
Uy. Ano pala?
Heto na nga, si Kuya Chris nga yung kasama ko. Siya nga yung driver at ako naman ang pahinante. Siyempre, A K A Ian Lazatin Vlog nga po pala.
Pagka dumating yung bago namin, palitan niya.
Eto na nga si Kuya Chris, siya nga yung nag-aabot sa akin ng galon.
Video ulit.
At eto na nga at kinukuha ko na nga yung galon.
Dapat dito kami muna eh. Tumawag yung ano eh, simbulan doon sa Garnidor eh. Wala na siya tubig. Doon muna kami una.
Dito, simula umaga, wala na tubig.
Oo. Dati dyan din ako tatrabaho eh. Simbulan.
Ano sabi mo? Uwi ka na. Kaya natapos din sa wakas.
Salamat Panginoon, natapos ang aming gawain ng maayos. Ngayon kami ay uuwi na. Salamat guys, thank you. Kasama naman ito ang mm-hmm. Mm-hmm.
Pauwi na kami.
Ano kami guys?
Mga buds, pauwi na. Uwi na kami. Uwi na kami ni Chris Brown. Si Chris Brown yan.
Si Chris Black.
Chris Black pala. Isa si Chris Brown. Chris Black. So yun mga buds, kita-kita tayo next year. And see you soon. Peace out.
Yes, pakaso.
Subscribe!
Heto na nga, nandito na nga kami, nakauwi na kami. Grabe yung haba ng biyahe. Pero isa sa lahat mga buds, nakakapagod man magtrabaho pero okay lang kasi nagtatrabaho ka. Like, comment, subscribe, peace out.